So ito guys, papakainin namin guys yung pusa guys ng buto ng tamban na yan guys. Oh, oh, ayan.
Ito pa nga lima kapom.
Adi ng tamban na yung siniring.
Ano na guys, ang tamban guys, sa may tide.
No.
Eh, kamo, ano, di kami oh. Oh, tamban ini guys oh.
Amo ng kaon.
Ah.
Nagsasabing na nakakalason daw yung ano, tamban. Halos araw-araw kami kumakain ng tamban kaya paniwalaan nyo kami. So for today's video mga guys ay kakagising lang natin. So meron tayo napanood na nag-viral na nakakalason daw yung tamban. Syempre ay hindi tayo naniniwala dun kaya susubukan natin at magsusugba tayo ng tamban at saka magkikilaw.
Kuan, hasang ikuan talat niya misay.
So ayan na nga guys ay kinakalik kinakaliskisan ko na yung tamban.
Kakaon.
So ayan, mm, sarap. At dito nga guys ay pinas forward lang natin para hindi kayo mainip sa panonood ninyo. So ayan, kin kinakaliskisan ko muna yung tamban. Tapos sinilab ko para sa ating kilawin. So ito guys, papakainin namin guys yung pusa guys ng buto ng tamban na yan guys. Oh, oh, ayan. Tingnan natin guys kung mamamatay ba yan guys ha. Yun yung patunay guys na hindi talaga nakakamatay yung ano, tamban. Ito guys, kinakain na ng pusa namin guys. So ito guys, mayroon na tayong ano dito guys, naluto guys na sinugbang tamban na yan. Tapos ito yung kinilaw. Ayan, titikman na ni ano. Wow!
Wow!
Napagwapo talaga yung tamban no.
Ang sarap talaga guys. Hindi hindi pala totoo yung sinasabi nila na kalason ng tamban. Tika ito, titikman ko rin. Guys, ito may hasang pa guys. Oh, ito.
Mm.
Ito, may hasang pa. Sabi nila na kalason daw yung hasang eh.
Ayan.
Ito.
Mm.
Wow! Sarap talaga. Hindi naman pala totoo guys eh. Sobrang sarap. Kung may tambang kayo dyan, bigyan nyo lang sa amin.
Huwag nyo nang kainin.
Huwag nyo kainin. Kami na lang kakain.
Ito guys. So titikman muna natin yung ano kinilaw ito guys. Oh. Ayan. So titikman muna natin yung kinilaw natin na ano, tamban. Ito. Mm. Ano?
Lamo na. Ano? Sino kilo sini? Ito ba ni?
Kulay.
Ha?
Kulay nagkilaw.
Wala ka ba?
An imo ko an imo kan ngadto sukay yung gamit.
Asa. Adi ng tamban.
Guys, ato pa nga lima kapom.
Adi ng tamban na yung siniring.
Ano na guys, ang tamban guys, sa may tide.
No.
Ano mo, ano, ano kami oh. Oh, tamban ini guys oh.
Amo ng kaon.
Ah.
Asa, tambok.
Hmm. Mamatay nga rin kami, ungod.
Na.
Mamatay nga rin kami guys. Ito ng ungod may tide, kung mamatay kami.
Oh. Puros wala kayo pa nagkamagtay.
Oh. Adi ha, tamban.
Eh, kinilaw di ho.
Mm, ay, look ba guys, oh. Mm.
Hmm, kinilaw.
Mm. Aray, narubat kami, kaya naman isda tamban kami. Narubat ang negosyo.
Oh, sa mga Calbayog nun dida, adi maaram kam na inisira para fish port, inisira para fish port.
Sa Calbayog noon, adi, oh, tamban oh. Para tinda kami tamban, adi, oh, tamban. Mga fish vendors kami.
Yan na, nanguli sira kay tungod, waray bintan ira tamban kay
Oh, ayo.
Adi, tamban guys, oh.
nanadlok pangaon kan mga tao.
Oh, adi tamban adi sa kalayo man oh.
Hmm.
Oh,
Kami kayo.
oh.
Tilawan kuan.
Oh, marasa.
Sarap.
Adi na.
Hmm. Guys.
Guys, ano manok guys.
Adi oh.
Ato na, tumanon lang ito na. Namatay rami sa kabangin na kaon hilo sa nyatot.
Oh, tama.
Di ba? Bay nalanin san kuan san nyatot.
Mm.
Panhilo sa nyatot.
Ano, nakaon namatay ra misay.
Nakakaon. Namatay rami say. Siya Pero tamban adi oh.
Mm.
Mm, guys, tamban oh. Mm.
Ay kapag tuod nga, may da red tide, way red tide.
My God. Mm. Na.
Guys, amo na kikaon.
Lamon na naman tamban.
Oh.
Di na! Mga busog na kami.
Mm.
Kamu, waray pa kami na nangaw, pangaw kamluan.
Ayan, tinai oh, tinai, man. Tinai ng tamban oh, man. Mm. Oh, tinai ang tamban na to.
Mm, tamban dia oh. Mm. Ren.
Ano luto dito balay ni?
Ano na? Ubos na luto.
So, makikanin talaga to guys na tambang guys kasi masarap talaga. Ayan.
Sarap.
Na.
Makiluto, makiluto ang tamban.
Sila yung magpapatunay na hindi nakakalason yung tamban.
Dia, tamban. Mm.
Ito yung sinugba natin na ano tamban, ayan o. Ayan yung kinilaw. Kunti na lang kasi maraming nakikain kanina kasi masarap talaga yung ano tamban. Ito yung ano natin, kanin tsaka tamban na sinugba.
So ito guys, so sisimula, sisimulan na natin. The moment of truth. The moment of truth daw. So ito yung sinugba natin. So, so syempre may kanin tayo, may kanin. At ito yung kinilaw natin, no. Ayan, no. Kinilaw na tamban, Kin sinugbang tamban. Ito. So kain na tayo. Ito may suka pala tayo, may suka. Iba yung suka natin guys. Wait lang, wait lang ha. Yan. So kain tayo guys. Huwag kayong maniwala dyan sa nagsasabing na nakakalason daw yung ano, tamban. Halos araw-araw kami kumakain ng tamban kaya paniwalaan nyo kami. Ayan. Mm. Mm. Ito. Okay. Kain tayo mga kalens.
Yan ba ang ayaw nila?
Na. Kain.
Masarap yan.
Alright.
Akala nyo lang hindi.
Mm.
Eh, ano naman yung
So yun, no, pakishare ng video na pakishare ng video na to para malaman ng iba na hindi talaga nakakalason yung ano, tamban. So ayun mga kayans, natapos din tayo sa ating pagmumukbang. Ayan. Pinapawisan tayo kasi maanghang yung ano natin, sausawan. So, no, so pakishare ng video at pakilike para maraming makapanood, para maniwala sila na hindi totoo na nakakalason yung tamban. Sa totoo, napakasarap ng tamban. Araw-araw kami kumakain ng tamban kaya goods. Thank you.